Mami, kanina pa po kayong umiinom. Tama na po yan.
Huwag mo nga akong pakialaman. Hindi mo alam kung ganong kasakit para sa amin ng daddy mo itong nangyayari sa atin ngayon.
Ma'am, nandito po ako para kausapin kita.
Kausapin? At ano naman pag-uusapan natin?
Payag na po ako sa gusto niyo. Makikipag-date na po ako kay Sir Chito.
Just call him Chito.
Ginagawa ko po to para kay Daddy. Ayoko na po na mapahamak ang pamilyang to.
Tama yung naging desisyon mo. That's what good daughters do. They sacrifice for their family.
Sana naman matuwa ako sa sabihin mo, Via. That's what I like about you. You make things happen. So, kailan kami magkita ni Belle? All right. I'll be there.
<clears throat> Mami, ito po ba talaga yung susuotin ko bukas?
Yes. That dress will look good on you. It will make you even more attractive. At lalo kang mas magugustuhan ni Chito.
Is that the point of the dinner?
Ano ka ba naman? Don't be naive. Sa tingin mo ba magugustuhan ka ni Chito kung balot na balot ka?
Can I at least wear something more me? Maybe less revealing? More elegant?
Ano ka ba naman, Belle? Alam mo, bakit ba hindi na lang natin hayaan na patayin na lang tayo ng mga pinagkakautangan ng daddy mo para matapos na yung problema natin? Akin na nga yan. Kesa artehan mo ko, tigilan na lang natin to.
Mommy, wait. Okay. Payag na po akong suotin yung dress na yan.